What's up, mga guys? This morning is nahuman na gyud ang atong trail adventure diri sa Gandangan Ridge, Sitio Kaulayanan, Talakag, Bukidnon. So gipack up na rin nato ang atong mga camping paraphernalias kauban ang akong amigo nga si Dad's Vlog kay mo lagi mauli naman ta. Before pa gyud ta nilarga, mga guys, ato sang gipasalamatan, gi-acknowledge ang mga tao behind sa atong trail adventure, ang Talian family, tungod sa ilang pagkabuutan ug pagkamaabi-abihon, wa gid lagi pasagdan diri, especially gyud sa atong amigo nga si Sir Christian Dave Talian. On the way sa atong biyahe, nagkuha din tag nindot nga view diri nga spot tungod kay wala man ta kabalo kung kanus-a na pud ta makabalik diri sa nindot kay nga sitio Kaulayanan. Ug pag-abot nato diri nga spot, nagbilin din tag panalangin kay giplano naman nato daan nga magbilin tag blessing diri sa katawhan sa sitio Kaulayanan. Bahala ginagmay basta kinasing-kasing. What's up, mga guys? Ang buntag sa tanan, no? So pasalamatan atong Ginoo tungod kay naka-experience tag Hidden Paradise diri sa sitio Kaulayanan, Barangay Lirungan, Talakag, Bukidnon. So isip akong pag pasalamat, pagbilin tag panalangin diri. So sa tanan taga sitio Kaulayanan, mga kaila nako or wala pa nakapalo sa ako ah, diri na ako ibilin nga spot. So pangita lang dire ang atong panalangin with sticker na ni siya. Ay, di mo, siguro kayo. <laughs> Iya na di ay. Sulod siya sa cellophane. Dili na ako ibutang ani nga spot. Okay kayo. So pauli na mi karon, pauli na mi, pauli na.